Hello guys! Ayan, kumusta kayo? Mga kaibigan natin dyan sa YouTube. Ayan. Kumusta kayo guys? Eh, sabayan niyo ako guys kumain. Ayan. Habang kumakain guys, kwentuhan tayo guys. Ano pala to guys? Tuna, ginisa ko, nilagyan ko ng itlog tsaka lang konting kanin. Mga kaibigan ko guys na nagtatanong sa inyo dyan, kumusta sa Israel, kumusta na dyan? Kasi iba-iba na nakikita natin balita. Kumusta na gera dyan? Ano na sitwasyon nyo dyan? Kwentuhan na tayo guys. Dito sa amin ngayon, dito sa Israel, sa lugar ko, okay pa naman. Pero siyempre, gera eh. Pag may sumirena, magtago ka. Pero itong lugar ko, okay pa po. Pero ganun pa man, marami na rin yung sira dito sa Israel. Kaya lang talagang mag-iingat lang talaga guys, ang kailangan natin mag-iingat. Kaya mga nagtatanong kung kumusta kami dito, okay pa naman guys. Kapag lang sumirena, magtago ka. Ganun. Siyempre, ligtas mo yung sarili mo. Dahil guys, kung minsan, o madalas na rin no, marami yung hindi nahaharang. Marami na rin bumabaksak, kaya marami na rin yung sira din eh. Kaya talagang pag nakarinig ang sirena, takbo na, tago ka na. Saka kung wala namang importanteng gagawin sa labas, huwag ka nang pagala-gala. Ganun, nasa bahay nga lang. O kaya, bilhin mo na lahat ng dapat mong bilhin para pag sirena nun, meron na kayo sa bahay. Hindi ka ala ka sa labas, pakalat-kalat. Kung sakali naman guys, abutan ka sa labas, ang sirena, sa mga bahay-bahay guys, pwede ka rin naman pumasok. Papatuloyin ka naman nila. Ganun. Ganun, papatuloyin ka nila. Kaya dapat lang talaga mag-iingat. Pero ang government naman natin guys, naka-ready naman sila sa mga gusto pong umuwi. May mga napauwi, may mga umuwi na nga po eh. At meron silang nakukuhang konting tulong galing sa gobyerno. Yung mga voluntary guys, yung mga gusto na umuwi. Pero kami, eh, kaya pa naman, tiis muna. Ingat-ingat na lang. Ganun, yun ang sitwasyon dito sa Israel guys.
Ingat-ingat lang. Huwag kang pakalat-kalat, ganun. Doble ingat lang guys, kung lahat na nandito sa Israel, ganun. Yung iba kasi nagtatanong guys, hindi ko na ma-replyan, kaya <clears throat> nag-video na lang ako habang kumakain. Nahirinan ako. Yun. Ayan. Ang gobyerno naman dito, nakaalalay naman palagi. Plus po yung gobyerno natin, naka-ready din sila. <clears throat> Kung kailan matatapos yung laban, yun hindi po namin alam. Dahil tumitindi pa eh. Basta mag-iingat po tayong lahat, kahit nasa man tayong sulok ng mundo, lalo na rin sa mga nandito sa Israel sa gera. Ingat po tayong lahat guys. Bye-bye.